Magkano ba ang magagastos sa LTOPF? Okay, para sa mga hindi pa nakakaalam, kung gusto mo magkaroon ng baril dito sa ating bansa ay kailangan mo ng LTOPF o ang License to Own and Possess Firearms. Mahal ba kumuha ng LTOPF? I-breakdown natin iyan. New application, ito ang estimate base sa computation ko. Neuropsych exam, 900 pesos. Drug test, 300. National Police Clearance, 150. Gun safety seminar na validated na, estimate ko is around 600 pesos. Type 1 LTOPF fee with ID printing is 1,200. Others, katulad ng notaryo, 2x2 picture, photocopy, pamasahe o kung ano man, ito estimate ko lang 800 pesos. So total is 3,950. Again, in-estimate ko lang yung others na part and yung gun safety seminar. 600, I think ito yung binayad ko way, way back para dun sa mga kakakuha lang ng gun safety seminar. Comment nyo naman down below kung magkano ang binayaran nyo ngayon. So yun, no, close to 4,000 pesos, might go a little bit higher, might go a little bit lower. Para sa presyo na yon, ngayon na 10 years na yung validity ng LTOPF, para sa akin, ay okay na ito. Sa mga kakakuha lang ng LTOPF, i-comment nyo naman down below ang inyong experience para sa mga LTOPF holders dyan. Ano ang biggest tip mo para sa mga gustong kumuha ng LTOPF ngayon? Salamat po sa ating Guns Pinoy page sponsor, Luminox and MTAC Gun Oil. Salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na video. Ako po, si Guns Pinoy.